Hello, kabisdak. Kumusta na kayo dyan? Sana ay okay lang kayo. Ako dito, malungkot. Malungkot, nag-iisa, pero lumalaban pa rin sa hamon ng buhay. Hindi hindi tayo susuko kasi isa tayong breadwinner sa ating pamilya. So, kailangan natin na palaging matatag. Kailangan nating healthy palagi. Kasi ang puhunan, ano ba yung kuan? Puhunan, pareha lang yung sa Bisaya, Tagalog siguro. Ang puhunan nato sa ato nga kinabuhi ang atong health. So, yun. Dapat palagi tayong healthy. Healthy living. Lagi akong nag-exercise, kumakain ng prutas, gulay, at isda, karne para sa ating katawan. Dapat bigyan natin ng maraming protina yung katawan natin. Kain tayo ng maraming chicken para lalakas tayo, lalaki yung katawan natin para kuan, sipag tayo magtrabaho at malakas. Ingat po tayo palagi, kabisdak. Mag-ingat, mag-ingat. Mag-ingat po tayo. See? Always na mag-ingat tayo at manalangin sa Panginoon. Hindi hindi tayo pababayaan ng Panginoon. Tandaan niyo yan, kabisdak. Hindi tayo pababayaan ng Panginoon. See? Traffic. Ito. Grabe naman dito. Dito ako pauwi na pala ako galing sa trabaho. Lakad lang ako. Ah, takbo, takbo. It's too light. See, matakbo ako para madali. Sobrang init. Sobrang init ng panahon. See? Oh. Diba?
Init ng panahon ngayon. Oh. Yung lola ko, kabisdak, nandun pa sa hospital. Grabe. Sobrang laki ng bill sa hospital. Eh, pinadala ko kasi sa kuan eh, sa private hospital. Kasi kuan na eh, critical siya at that time. Yung panahon na yon, nagkuan siya, 3 weeks na yung lola ko. Sobrang laki ng bayaran. Nasa 200 plus siguro. My God. Kulang pa ng kuan, 70,000. Nawa to, marami na akong utang sa bangko. Palaging na-hospital siya. Ay, okay lang. Kasi mahal na mahal ko yung lola ko. Mahal na mahal ko yung pamilya ko. Kasi kung wala sila, wala din ako. So, kailangan kong bumawi. Next man lang. Hindi mababayaran ng pera yung pag-alaga ng mga magulang ko. Kaya, ito. Siguro, ako na naman ang babawi. Ako na naman. So, dapat manalangin tayo palagi na bigyan tayo ng lakas. Lakas at tibay ng loob. Okay, kabisdak. Mag-ingat kayo palagi. Malapit na ako sa bahay. Ingat. God bless. Love you all.